Hello mga idol, hello. Ito mga idol oh. Atay na naman mga idol. Atay ng baka. Meron pa siyang pa-design-design. Tapos nilalagyan <laughs> ng margarine. Ayan oh, kinukuting sa margarine mga idol oh. Tapos binubuhusan ng mantika. <laughs> May pahiwa-hiwa pang pa, ganun-ganun pa oh. Tapos pinapakuluan. Sili, buong sili. Asin. Ay talagang tanggal talagang lansa. Nuhugasan. Talagang ang dami niyang ano, ang daming style niya sa pagluluto ng atay mga idol oh. Ibang ano na naman to, ibang version na naman to. Hinihiwa niya ng maninipis. Tapos nilalagyan niya ng bawang siguro yun mga idol oh. Bawang yun. Oh, ito. May kunting sabaw. Uy, may butter siya. Tapos piniprito na naman niya. Ayun oh. May gata. Gata, tapos i-steam. Uy. Tapos may sili na naman siya. Pinakuluang sili. Uy, ang liit naman ng sibuyas na yan. Tapos nagprito ng sibuyas. Pritong sibuyas. Okay na. Pritong bawang. Ay talaga namang hindi naman pala niya igigisa yung ano na yun. Ayun, yung pinaghalo lang niya oh. Okay. Tapos ilalagay mo yung ano mo dyan. Atay. Ay nako. <laughs> Ibubuhos mo lang din naman pala. Ay nako, wala ka talaga safe. Talagang na-prank mo ako dun ah. <laughs> Ibubuhos mo lang din naman pala yun ah. <laughs> Wala ka talaga, nilagay mo pa doon sa ano mo. Ay talagang ano, kawawa ang dishwasher nito. Hugasin na naman yun. O, ayan, nilalagyan na naman ng, ay shit. <laughs> Sili na naman. Ay, ang nako, wala na, chef. Hindi na naman makakain yung iba nito, chef. Ano ba naman yan, chef? Ang daming sili nun. Tapos meron siyang niyog. Oh, lalagyan na naman niya ng niyog to. Ayun oh, ang kanyang yadyaran mga idol oh. Ang galing no. Lagyan ng asin. Tapos susunugin na naman niya. Ay talagang mahilig talaga siya sa ganyang ano, susunugin yung ano, sapal. Ayan oh, ginigiling niya. Ito na yung kanyang bawang, durugin niya. Tapos ilalagay niya yung ano. Talagang malasa talaga. Pero kahit maanghang yan, titikman ko pa rin yan. <laughs> Titikman natin yan, chef. Anong lasa niyan, chef? Toppings pala yun. Okay, pwede rin.